Nangyari? Nasagi.
Ano kita natin
Ayun o. Bumaliktad yung GR.
Ang ano ni sir, dapat magpapa-change oil lang. Problema, sinagi pa siya. Pupunta na nga lang sa shop, sagi pa.
Dito yun banda. Kabila. Nabundol siya ng ano. Sasakyan.
Ano nakabundol sa kanya?
Ha? Sasakyan ba? Hindi.
Hindi natin alam ano nakabundol.
Dito kami sa EDSA Monumento. Dito siya nabundol eh. Dito traffic pa naman dito. Paikis pa yung mga ano. Oh. Hirap din talaga. Ano yun?
Patay, yun pa yata nakabundol, kotse ah.
Kotse.
May nakahinto dun eh.
Ayun oh.
Wala, wala dyan. Asan siya?
Sa labas daw ng at malapit sa Shakey's, di ba?
Oo.
Unahan pa ata. Uy, may ano bing oh.
Flyover.
Sa flyover daw sa.
Ah, flyover to picture niya eh.
Ayun, yung ano. Ito na siya.
Ah, maliit na motor yata yung nakasagi ah.
Dito na tayo.
Nangyari? Nasagi.
Ano kita natin
Ayun o. Bumaliktad yung GR.
Ano na sagi? Labis na yung van eh. Ha? Van. Uy, ganda! Kamusta ka naman? Nakakatkat nga ako. Asan ba?
Doon ka, dong. Dong, doon ka sa taas.
At huwag kang atras ng atras, ma'am.
Ano nakabangga sa kanya, ma'am?
Mitsubishi po. Mitsubishi na lumang van.
Mitsubishi. Anong usapan nila?
Pinapasunod ni nung investigador sa Traffic Bureau, eh, nawala na, baka nauna na.
Ah,
Traffic Bureau yan, ma'am. Ito yung investigador natin.
ah, okay.
Sundan nyo na lang po.
Papirmahin mo muna. Alam mo natin, puntahan natin.
Dadalhin pa daw sa investigador.
Ay, alam ko lang to.
Susunod na lang kami doon. Okay. Naman siya? Ano yun? Willing naman siya magbayad.
Yun nga po eh, yung di pa man siya nagsasabi eh.
Ay, hindi pwede. Kailangan pasagutin mo siya sa ano.
Kaya nga eh, sabi niya, sagutin niya nga yung motor eh. Hindi pwedeng ano eh.
Hindi pwedeng ano, ganun-ganun lang.
Kaya, ang bagal ko po magpatakbo eh. Dito ako, tas wala man dito sa harapan ko. Tas bigla niya lang ako nasagi talaga dyan, oh.
Oh.
Tapos sabi niya, ako pa yung sumingit.
Diyan?
Matanda pa naman.
Naku, mahirap talaga pa paliwanagan yan. <laughs> Anong gagawin sa police station?
Ah, police report.
Tatay yun eh.
So, andito kami ngayon sa ano, sa Caloocan. Sa may investigador. Si-settle muna sila bago mag-ano. Matanda pa naman yung nakasagi. <laughs> Nako. Uy, ang shifter niya oh, basag. Ayan. Tapos yung ano, tambutso. Ayan. Shifter oh, mahal yan.
Sa taas pala eh, no?
Asan ba?
Ayan, ito.
Baluktot?
Ay, bumaba.
Ito, baluktot. Ayan, baluktot.
Kabilaan yung gasgas.
Ako, hindi ako papayag na ano to. Hindi ako papayag na settle-settle lang to. Andun sila. Sa may ano.